Magandang araw mga katropa. Ayan, may gagawin tayo. Ito po ay Ford Explorer, no? So, ayan, tara, panoorin niyo po. Ayan po mga katropa. Ito ang kanyang engine. Ayan po. Ito po mga katropa ay magpapalit tayo ng compressor, ano? So, ang reading ng ano niya mga katropa ay mataas na. Ang reading ng kanya compressor doon sa manifold gauge natin mga katropa, no, ay 60, halos 65 PSI. Tapos sa high side po niya mga katropa ay nasa 150 na lang. So pag nirip mo, tsaka lang siya tataas. Na which is dapat mga katropa ay stationary lang ang andar ng makina natin, dapat nasa 180 200 PSI na. Tapos ang low side natin dapat ay nasa 30. So kaya sinuggest po natin mga katropa na magpapalit tayo ng compressor. So ayan, at binababa na yung compressor natin. Ayan mga katropa, binababa na ni Sir John. Ayan, Sir John. Ayun mga katropa, ayan na yung compressor, oh. So ayan yung compressor niya mga katropa, oh. Medyo maitim na nga ang wool niya, no? Ayan.
Kapapalitan mo na rin. Parang luma na.
Oo. Yan ang high side niya, tsaka low side, no? Medyo maitim. Tapos yun nga, ang ano niya, ang pressure pump niya ay medyo hindi na nasunod doon sa tamang ano.
Tetridan siya eh. Tanong mo kasi hindi mape-perfect eh. Tapos, yung papasukan yung mga ano, hindi mape-perfect na diretso yan. Kung gusto mo, kuhanan mo yung tornilyo mo.
Yan mga katropa, okay na, no? Napalitan natin siya ng compressor and then nakarga natin ng refrigerant. So ito na po mga katropa, napakaganda ng reading.
Baka may crack na yan, kaya hindi lang kita.